Sa mundo natin ngayon, maraming misteryo at kababalaghan na hindi natin lubos na maunawaan. Isa sa mga ito ang mga kaldera o mga bulkang nagbabanta sa ating kaligtasan. Ano nga ba ang katotohanan sa likod ng mga ito? Ang kaldera ay isang uri ng bulkan na nabubuo kapag ang isang malaking bahagi ng bundok ay bumagsak o sumabog.
In the
Ito ay maaaring magdulot ng malaking pinsala at epekto sa kapaligiran. Pero ano ang mangyayari kung sumabog ang Apolaki Caldera? Ang mga lindol at pagsabog ng bulkan ay maaaring magdulot ng malawakang pinsala sa ating bansa. Ano sa tingin mo? Magkakaroon ba ng malaking pagsabog ng Apolaki Caldera? I-share mo naman ang iyong mga saloobin sa comment section. May mga teorya at haka-haka tungkol sa mga kaldera. Ang iba naman ay naniniwala na proseso, habang ang iba naman ay naniniwala na mga pwersang hindi natural sa sangkot. Alam mo ba na mayroon din pala tayong kaldera sa Pilipinas? Ang Apolaki Caldera na matatagpuan sa Benham Rise o Philippine Rise ay isa sa pinakamalaking kaldera sa mundo. Pero ano ang mangyayari kung sumabog ang Apolaki Caldera? Ang mga lindol at pagsabog ng bulkan ay maaaring magdulot ng malawakang pinsala sa ating bansa. Maaaring may mga epekto sa infrastruktura, ekonomiya at kapaligiran. Ang Apolaki Caldera ay kasalukuyang hindi aktibo at walang direktang epekto sa mga nangyayaring lindol sa Pilipinas. Gayunpaman, importante na tayo ay maghanda at mag-ingat sa mga sakuna tulad ng lindol at pagsabog ng bulkan. Ang mga kaldera ay isang paalaala ng ating kahinaan sa harap ng kalikasan. Pero sa pamamagitan ng paghahanda, pag-iingat, maaari nating mabawasan ang mga pinsala at epekto nito sa ating buhay.